Sa ngayon, harvester na yung ginagamit namin kaysa dun sa manual. Kasi yung manual, inaabot ng 3 araw bago mailagay sa sako. Hindi katulad ngayon may harvester, minsan naabot lang ng 3 oras. Sa manual, maraming natatapon. Pag sinasalansan pa lang, marami nang nalalagas. Sa harvester, kahit may nasasayang man, kakapiranggot lang. Mas mura ang bayad sa harvester. Kada 10, isa lang yung sa kanya. Nung manual, kada 7, isa yung sa kanya. Kaya mani ka ng 140, ang bayad dun 20 na. Kaysa sa harvester, 14 lang. Kaya malaking tipid sa harvester.